Masamang damo ka man, Angel! Bubunutin at dudurugin ko pati kaduluduluan ang ugat mo nang hindi ka na sumibol uli!
Yun ang akala mo!
Nasaan si Angel?
Wala rito!
Wala. Sig!
Nasaan si Angel? Wala rito! Nasaan? Wala!
Marco, ano ba yan?
Paraan niyo. Ma Marco. Marco. Dalawa na yung pinamili mo. Kaya ka pala naglambing sa akin. Marco.
Kaya ko ipinatawag ang kumperensyang ito ay para malaman ng taong bayan ang katotohanan tungkol sa pagkakakidnap kay Charina Santos.
Major, sino si Angel? Bakit niya dinukot si Charina?
Oo nga, Major. Samantalang hindi naman pulis si Angel.
Kilala ko si Angel. Isa siyang kriminal. Katunayan ang record niya ay nandito sa harapan ko mismo. Maaaring isang mataas na opisyal ng pulis ang tinamaan ng expose ni Charina, kung kaya't inutusan niya ang walang pusong si Angel upang dukutin ang walang kalaban-laban at kawawang newscaster.
Kung ganun, sir, totoo pala ang mga expose ni Charina na may mataas na opisyal na kasangkot sa pagpapalabas ng mga preso.
At ginagamit sila upang mang-hold up ng bangko. At pagkatapos, sinasalvage. Totoo ba to, sir?
Siguro. Pero wala pang pinal na detalye kung sino ang opisyal na tinutukoy niya.
Si Bentot yun ah. Bentot! Halika rito!
Angel.
Angel, pinatay ang nanay mo eh. Pati si Marco. Ano?
Nay. Nay. Dadalawin kita sana eh. Dadaanan kita. Nay, napakasakit naman nangyari sa atin. Hindi man lamang kita na ipagtanggol. Gaganti ako, Inay. Gaganti ako.
Angel, hindi ka pwede magtagal dito. Pinaghanap ka ng mga pulis. Mamaya lang, babalik sila rito.
Bentot, huwag mong iiwan si Inay at si Marco. Ngayong gabi rin, papatayin ko si Major Durango, pati ang mga aso niya.
Angel! Angel! Huwag kang sumuong sa mga bagay na ikamamatay mo. Kung sa pakiramdam mo wala nang halaga ang buhay mo, sa akin mahalaga ka. Paano naman ako? Mahal kita, Angel. Mahal kita. Pwede ba ako naman ang pakinggan mo ngayon?
Simula pa lang ng buhay ko, Charina. Bigo na ako. Ang gusto ko lang ngayon, pumatay at mamatay. Ngayon! Ngayon!
Hello?
Hello?
Charina?
Ka Fred.
Ang ibig mo sabihin eh, pumayag ang station manager sa ransom money na hinihingi ni Angel?
Oo, Major. Sa kondisyon na buhay si Charina ang babalik sa istasyon.
Sa puntong yan, wala kang dapat alalahanin, Ka Fred. Dahil ngayon pa lang ay sinisiguro ko na sa iyo ang kaligtasan ni Charina. At tinitiyak ko sa iyo mamamatay si Angel Santo Domingo dahil sa ginawa niya.
Salamat, Major.
Ang ransom money, saan dadalhin?
Malalaman ko sa sandaling itawag nila. At itatawag ko kagad sa iyo. Salamat.
Sige, Ka Fred. Angel! Lumabas ka na kung saan ka man nagtatago! Dala na namin ang pera!
Angel! Ilabas mo si Charina!
Durango! Nandito ako! Pakita mo sa akin yung pera!
Oh! Idilat mo ang mata mo! Si Charina naman ay pakita mo!
Eto! Dalhin mo rito ang pera kung gusto mo makuha si Charina!
Si Charina ang dalhin mo rito kung gusto mong makuha ang pera!
Dalhin ko si Charina pag hindi mo dinala dito yung pera!
Ganon?
Oo, ganon!
Di magsama na kayo!
Major, baka tamaan niyo si Charina!
Wala akong pakialam! Pumasok na kayo! Pumasok na kayo! Bilisan ninyo! Lumalaban!
Talon! Akin na. Sabog naman ang ulo mo. Akin na yung baril mo.
Sa ginawa mong pagpatay sa inay ko, kay Sylvia, at sa isang kaibigan ko, sampu man ang buhay mo, uutangin ko!
Anghel!
Sinasabi ko sa iyo yan ay ikamamatay mo eh.
Huwag kang alis dito.
Anghel, mag-ingat ka.
Doon kayo! Ikot tayo! Angel Santo Domingo! Ako lang ang nagpasipol sa iyo, pero pati ako sinipsip na ugat mo!
Dahil hindi ko na kaya kawalang-hiyan mo, Durango! Isa kang demonyo! Salot ka sa lipunan! Ikaw ang nagpaparumi sa P N P! Wala kang karapatang magsuot ng uniforme! Isa ka pang dagdag sa problema ng bayan!
Ano naiintindihan mo sa problema ng bayan? Sasabihin ko sa iyo, ang problema lang ay pera! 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 Pera!
Ano pa ba sa palagay mo dahilan kung bakit pinakawala kita katulad ng iba pang kriminal na kasama mo para bigyan ng masarap na buhay? Ginagawa ko lang yun upang makapaghasik ng lagim at makuha ko ang gusto ko na walang daliling tumuturo sa akin. Kaya bago magkaturuan, kailangan mawala ka na katulad ng iba pang kriminal na kasama mo nauna na sa'yo!
Sapat na sinabi mo para maabsuelto ko, Durango! Salamat sa testimonya mo!
Anong testimonya?
Lahat na sinabi mo ay nakarecord sa video, Durango! Igala mo ang mga mata mo!
Huwag lulubayan ang putok! Masamang damo ka man, Angel! Bubunutin at dudurugin ko pati kaduluduluan ang ugat mo nang hindi ka na sumibol uli!
Yun ang akala mo!
Man, move! Let's go! Dito! Dito! Three!
Makoy, nakuha niyo ba lahat?
Opo, Kapred.
Kaya, andyan na yung mga kinausap kong N B I.
Kalat!
Angel! Angel!
May buhay pa rito!
Lumaban ka para mo ng awa. Huwag kang mamamatay. Mahal na mahal kita. Angel! Angel!
Sarina, ang masamang damo, matagal mamatay.
Oh! Buhay pa to! Dali sa ospital! Oh! Ito pa! Mga buhay, dali sa ospital!
Sarina! Sarina! Nasaktan ka ba?
Hindi naman.
Angel! May tama ka.
oh, Tignan niyo ron!
Dali natin siya sa ospital! Tulungan niyo ako! Dali!